Maayong adlaw na po diha sa inyuhang tanan. Uhahay! <laughs> So naday gyapon mi karon gyapon diri sa Pugon ra gyapon permente. Wala pa mi nahuman, no. So nagsaking day mi day. Kay syempre ibaligya na nato ni para kapalit na gid ta og kuan. Kapalit na gid tag pan. Pan lang sa. <laughs> Ara, kauban ako akong kuya and akong agaw, Roy. Yes man, that's my kuya. Tisoy kay akong kuya, no. Tisoy pag akong igagaw. Basta ang mga tisoy ni sila tanan. No. Mga tisoy kay na sila. Ako ray di, no. Pero bahalag dili ta tisoy, at least gwapa ta. Uy! <laughs> Ana lang man na. Hinay-hinay lang tagsaking nga ana man na kay siyempre kwarta naman ni ron. Hinahinayan lang nato kay wala man tagadali. Uhahay! <laughs> Wala na mi nagdugay-dugay aw amo nang gipasan ng kupras pabahada kay siyempre dito naman namo sakingon sa balay sa akong lula para dili na pod mahasol ang tighakot ug ang tigkarga. Tapos dali lang pod nato madawat ang kwarta kay siyempre duol-duol ra. <laughs> Ana gina, hinay-hinayan lang nato. Siyempre kauban po nako akong kuya og pinsan nagpas-an dring dapita. Mao na po ni ang nasaking sa kong papa. Basta dili lang ka magtinapol diri sa kabukiran, basta kaya ra nimo ang tanan, makakwarta gid ka. Halag magkahugaw-hugaw ang atong kuko or kamot diha, basta ang blessing na kanunay. Uhahay!